Hello, kumusta po kayo mga kaibigan, mga kamag-anak? Ah, lalong-lalo na po sa mga ah, kapwa ko na ako, baguhan pa lang ako eh. <laughs> Ayun pong mga ano, sa mga tungkol po ito sa mga pagbablog. Ah, pinag-aralan po ngayon na ipagbawal na yung mukbang. Ayun po ha, ah, sa ating mga kaibigan na mga vlogger na ang content ay mukbang, yun po, pinag-aralan na po ngayon na ipagbawal. <clears throat> Sangayon ba kayo? <laughs> Ah, ano nga ba ang ah, epekto talaga ng mukbang? Ah, mga kaibigan, huwag kayong aalis at ah, pag-aralan natin. Alam niyo naman, ang aking channel ah, laging nagbibigay payo. Eh kung para sa akin, ano sa tingin niyo mga mukbanger? Ah, siguro hindi lang masyado na pag ah, aralan ng ah, ano niya, balak pa lang naman eh. Ah, pero <laughs> siyempre, ah, pag-uusapan yan kung ah, matuloy. Pero ang iniisip ko, kasi kani ah, ano ba ba ang dahilan? Magmula lang nang doon sa taga-Cagayan na may namatay, inatake sa puso. Ah, kasi ah, ang kinakain talaga noon ay puro matataba. <clears throat> Ah, tatanungin ko kayo, kayong nagmumukbang ng mga gulay, <laughs> ng mga sipo, ah, seafoods, maano din yan ha, ah, gulay, isda, marami, iba-ibang klase kasi nga minumukbang eh. Paano kaya? <laughs> Pagbawal na rin. Hindi po, ah, kung para sa akin, <clears throat> hindi naman na <clears throat> hindi naman tayo kumukontra kung ano man na magiging batas, pero kailangan po pag-aralan pong mabuti. <laughs> Marami pong nagmukbang ng mga pangpalakas pa nga eh, gulay eh. Oh. Ah, dapat kung para sa akin, yun na lang matataba ang ipagbawal. 'Di ba? At saka alam niyo eh, kahit naman na hindi pa nagmumukbang eh, marami talagang inaatake sa puso. Ah, kahit hindi nagba-vlog eh, marami din ang matakaw. Kailangan kasi ah, titimbangin natin mabuti. Ah, ah, ang dami naman ang problema na hindi pa nalulutas. <laughs> Ayun pa, napakasimple lang yan eh. Hindi naman lahat matataba yung minumukbang eh. Ah, di ba po? Ah, dapat ah, yung matataba, yun ang ipagbawal. Totoo talaga yan, nakaka-atake talaga yan. Ang dami din na kasi hindi niyo siguro nakikita na ang dami naman nagmumukbang ng gulay. <laughs> Ano, ay yung mga tawag noon, yung Yung mga calcium, yung mga, halimbawa, yung mga tahong o ano ba yun? Sabagay, eh, ano din yun, ha? Pag uh, tahong, lutuin yung mabuti. <laughs> Uh, basta ang uh, matataba lang dapat ang ipagbawal. Mm. Kasi ang dami naman nagmumukbang ano, mukbang dyan ng gulay eh. At saka yung mga delikado, yung halimbawa, yung mga sobrang anghang. Hmm, na nabalitaan ko rin yan kasi nanonood din ako mga vlog. Uh, mayroon pong uh, nag-collapse sa sobrang uh, kinain na <laughs> daming, uh, daming sili. Yun lang po sana. Hmm, hindi po uh, lalahatin na. Lalagyan na lang limitasyon. Kasi marami din po ang uh, uh, ganun ang uh, content. Hmm. O ano? Okay ba kayo? Uh, sabagay, mayroon talaga yung nagmumukbang, talagang uh, sarap na sarap kumain yan. Eh, kung matuloy man yan, mga batas na yan, okay naman. Ano na lang, piliin na lang. Kasi kung totally ipagban, ipagbawal ang mukbang, lahat. Kahit na magmukbang ka man ng gulay, bawal na. Ano ba yan? Pampalakas nga yun eh. <laughs> Ang dami-daming problema dyan, di ba? Eh, alam niyo eh, para lang makagawa ng... Uh, eh siya, wag na. Eh, bawal tayo, <laughs> bawal tayo mag ano. Uh, sige. Sana uh, hindi kayo magsawa sa aking channel na laging nagbibigay payo. Hmm. Yung mga mukbanger, ay siguro duda ako nito eh, yung mga uh, promosyon. Ay, ano ba to? <laughs> Yung uh, pakakainin ka doon. Ha? Ay, siguro naiinggit lang. <laughs> Pakakainin ka libre, ah, babayaran ka pa yung mga mukbanger. Baka <laughs> doon sila naiinggit, di ba? Ay, okay naman, basta yung matataba, ipagbawal. Pero yung uh, yung uh, content na mukbang na ipagbawal, lahat, pati nagmukbang ng gulay, ay hindi naman tama yun. <laughs> Ah, di ba? Siya, sige, hanggang dito na lang ating video at uh, sana uh, mapag-aralan ng mabuti. Kasi marami din ang uh, kumikita dyan sa mga mukbang. Ayun, mulit-mulit, nakikiramay ako doon sa kay ano ha, yung uh, alam ninyo, pag mumukbang, uh, kung sa tingin ninyo na pinipilit lang ninyo inyong sarili para lang sumweldo, abay gulay na lang ang mukbangin ninyo. <laughs> Huwag na yung mga kung ano man dyan na mga matataba. Hindi ba po? Kasi Karamihan talagang minumukbang yung mga tata- matataba eh. Ah, ba't ayaw ninyo ng malunggay? <laughs> Gamot yun. Ah, yun, yun na lang sana. Ah, padamihan ng kain ng malunggay. <laughs> Ah, oh, di ba? Gulay, padamihan. O sige, hanggang dito na lang ah, kasi alam niyo active ako sa mga balita. Ayan ah. Subaybayan ninyo yung balita na yan kasi uh, kung ipagbawal na, eh, marami din po maepektuhan yan. O sana sabihin niyo, gulay na lang ang mukbangin namin. Huwag na yung matataba. Ah, maraming salamat po. Ah, sana ah, patuloy, na, patuloy tayo sa mga pangarap. Ingat lang po tayo palagi.